Ayan, may in-order pala si mama na ano, lambat online. At dumating na siya. Aroy, kaliit ng ano. Floater at sinker. Ito yung bata nyo, ang liliit. Sabi na, ito yung manipis eh. <laughs> Ayun. So, yan. Sigurado ako ay magyayaya naman sa ilog yun. Ito ay nasa 1,100 ang pagkakabili niya. Sana masulit ano. Tetestingin namin yung ano, si mama. Lambat. Ayun si mama. Kasama namin si mama, si Mildred, ako at saka si ano, Bobby. Dito na kami magsisimula. Wala ka na. May bangka rin silang di ano doon.
Ako na yung plastic para mamaya. Magkano ano mo dyan? Ang maganda nga. Kaya naman. Ano oh?
Haba niyan. Sarap niyan masana sa wawa, no? Yan. Magka 1-1 ang order dyan ni mama. Masusulit kayo natin 1-1. <laughs>
1.5 dun sa ano? Isda kaya?
Hindi pa nga kami tapos magkana ng aming lambat ay may dumaan na mama. Galing din siya sa panlalambat at nanggaling na siya dito sa kinanaan namin.
Ay, nagka na?
Ah, galing na po kayo dito. Yan pala.
Ilang piraso? Malalaki rin?
Apat na piraso ha. <laughs> Brad, galing na sila dito eh. Tara, lipat tayo.
Huwag mo nang itudo! Ano yung tilapia din?
Pati nga po. Ah, tilapia din.
Light eh. Tama lang, light lang.
Nasakto lang. Thank you po.
Ganun.
Wow, lang hiyang yan. May huli daw butete. Magka-butete dito? Tabang to, di ba?
Ito, iniimis na namin yung aming lambat at balak namin na lumipat na lamang ng spot. Hindi na namin inaasahan makahuli pero may nahuli pa rin naman.
May ilan na?
Dalawa.
Sabi sa'yo, dalawa eh.
<laughs> Ay, nako. Laki ng huli. Laki eh. Oh. Laki ng tiyan. Binas na. Dala pati dangat. Ayun oh. Ayun, <laughs> sa tabi ng butete, may dangat. Tsaka palo. Ay, man din. Oh.
Oh, sumabit.
Ay, oo nga, ano yung pa isa? Dangat!
Dangat, butete. Ito yung dangat oh. Ay, hindi, pait. Pait.
Pait yan.
Pait ang tawag dyan.
Ha?
Saan marami isda daw?
Yan.
Diyan sa kabila.
Kapag ganun daw, sabi ni mama.
Eh, wag mo ito.
Ito yung isdang pait dito sa amin. Dahil nga may kanipisan yung lambat ay napakabilis kumapit ng mga yagit.
Yan na, yan na.
Ayan na, nakawala na ang butete.
Samantala, kailangan.
Kung butbutan sana yan, sarap.
Lumot sa ilalim. Yan, baba mo. Para lumutang siya. Oh. Oh. Pag hindi mo binaba yan, hindi na alis lintik na yan. Hindi mo alam kung nasaan nga ang nakasuot yan eh. Oh. <laughs> Hindi kaya alam. Kaya basta na yan eh. Hindi mo alam kung saan sumuot.
Laki ng butete.
So ayun, napagkasunduan namin na lumipat na lang ng spot.
Yan.
Nandito kami sa Siranggit dahil hindi kami kasya sa bangka, yung dalawang kasama namin ay manlulukan muna. Kami ni Bobby ang magkakana ng lambat.
Bumalik kami dito sa ilog na brackish water. <laughs> Kasi walang isda doon sa pinuntahan namin kanina. Kaya nandito kami. Dito namin kinana yung lambat na binili ni Mama. Kinakana na ni Bobby. Nag-set up lang ako ng camera. Puntahan natin siya.
Isda.
Ito, alimango.
Ha? Limango?
Alimango malaki!
Eh,
<laughs> Ah, Bobby! Iniwanan niya sipit niya.
ha?
Iniwanan niya ang sipit niya. Ay, nakagat ako.
Ha? Kaya?
Hindi, hindi naman ako nakagat. Yan. Ay, ano rin. Lalaki yan. Lalaki nga.
Wala kang lagyan? Wala kang lagyan?
Wala. Ilagay mo dyan, hindi makakawala yan.
Yan.
Ito na yung lambat ni Mama. Dinugtong namin siya dun sa lambat nila Bobby para medyo mahaba yung lambat na hihilahin namin.
Alalahasa. Ano tawag to?
Dalawa, dalawa.
May tawag yan dyan eh.
Dalawa, hindi ka makakagat yan.
Yan mo.
Hindi, magugulo yan.
Ha?
Gugulo.
Ay. Yun, may isda na.
Ha?
Yay! Ang isda, maganda. Kita niyo yan.
Hindi, hawakan mo sa loob. Kasi ano?
Isda. Nakahuli na ng isda ang lambat ni Mama. Yan! Daming arte. Sumabit eh. Ang tawag sa isdang yan?
Mababaon.
Mambabaon.
Isda. Dalawa.
Okay ni.
Sap. Huwag mo ilapat.
Nakasapsap naman.
Kaso lang itong lambat ito. Hindi man, ano.
Paano siya nakatakas?
Nung nailaglag nga namin yung lambat kanina ay na-realize namin na yung alimango ay nakatakas.
Bah, wala na yung alimango ah.
Wala kasi kaming lalagyan kaya ang hinala ko ay gumapang siya doon sa mga lambat kanina, kaya nung nilaglag yung lambat ay naisama yung alimango.
Isda. Talakitok. Wait lang. Durog na eh. Hindi pa. Sumabit dun.
Ay, sa may bato.
Panggabi lang yata talagang isda ah. Bah, wala na yung alimango. Inisip ko ba nandito? Hindi naman makakaakyat yan, di ba?
Wrong timing talaga itong lakad namin na to dahil napakalaki ng taog, walang masyadong isda. Yun nga lang ay kasubuan na dahil nandito na rin lang naman kami at mga basa na rin naman kami.
Oh, walang ano yun. Walang tawag dyan.
Sipit.
Galamay.
Tinanggalan mo ka?
Hindi eh.
Dapat tinanggalan mo na eh.
Ayan, limango.
Ha?
Yun naman yung limango. Yung galamay.
Ah. Hayaan mo nang walang galamay. At least hindi nakawala.
Walang isda dito ah. Haban lang pati.
<laughs> Wala na. Tama na. Maglukan na lang tayo. <laughs>
Padala tayo.
Manlukan na lang tayo.
Nawawalan na nga sana kami ng pag-asa dyan.
Dahon.
Tama na yan.
Madaming dahon.
Buti na lang may nagparamdam na isda.
Oh, tikan.
Yun.
Hoy.
Samaral.
Yan, dami.
Marami. Oo nga.
Tinikan mo.
Yan, mga sawar. Paborito ni mama. Marunong kayo ah. <laughs>
Oh.
Okay.
Oh, huwag mo palapasan mo ha. Delikado yan.
Napakasakit makatinik nitong isda na to kaya kailangan bigyan siya ng quick death para matanggal siya ng matiwasay dun sa lambat.
Ay, meron pa. At meron pa. Ayun, pa isa. Meron pa.
Saan?
Ayan oh.
Yan. Ganun ulit.
Meron din.
Samaral ulit. Pangatlong samaral.
Dapat ka.
Yun, meron pa. Pero hindi siya matinik.
Ayan, talapia.
Tilapia.
Ang baog. Talapia po ang baog. May ano.
Kainin natin yung ano, yung tao dyan. Meron nga. Talakitok.
Talakitok.
Malaki.
Ah.
Iho ito sa mayang ano, bukas ano.
Wawa.
Wawa.
Kaya na naman yan, tatabi na naman, suplada ka. <laughs> Hala, umalis ka dyan.
Dali ka dyan!
Tabi ka dyan, ma.
Ha?
Ba't, doon sa may paagusan doon marami, ma.
Ayaw nga niya, maliliit daw.
Ayun lang, maliliit talaga doon. At tara-tarahan na namin yun.
Pagkatapos nga namin dyan magbuko ay nagkanapa ulit kami ng lambat. Hindi ko na lang na video dahil marami na kami sa bangka, nakakatakot. Pinalastik ko na yung aking cellphone.
Ayan. Ito yung huli ng lambat ni mama, oh. Yan.
Nakawala ang isang malaking alimango.
May isang alimango na pakawalan. Hindi makita ng ayos eh. May rami siyang kitang. Tatlong ganito. Isa. Tapos may alimango. <clears throat> Ayan.
Sayang yung malaking alimango, nakawala.
Hindi siya makamove on.
<laughs> Ayan. Tapos yung kanyang kuha ng lukan.
Ito ang kuha ko ng lukan.
Ito ang sihi ko.
<laughs> Si Mildred, oh. May sihi. Ano yan? Lukan din?
Wala naman sa talaba eh, dahil mataas ang tubig.
<laughs> Wala doon talaga. Yan na, uwian na. Yun ang aming huli.